Ang giyera sa Syria, isang pag-unawa sa kasaysayan at epekto. Nagsimula ang giyera sa Syria noong Marso dalawang libo at labing isa bilang bahagi ng kilusan sa Middle East na tinatawag na Arab Spring. Ang mga protesta laban sa rehimeng Assad ay nagbunsod ng isang malawakang krisis na nagbago sa buhay ng milyon-milyon. Narito ang mga mahahalagang kaganapan, dahilan at epekto ng sigalot. Nagsimula ang protesta sa Daraa matapos hulihin ang limang kabataang nagpinta ng slogan ng protesta. Lumawak ito sa mga lungsod tulad ng Aleppo at Damascus, humantong sa pagbuo ng Free Syrian Army at kalaunan ay kinasangkutan ng mga grupo tulad ng ISIS. Ang suporta mula sa ibang bansa tulad ng Russia ay lalo pang nagpahirap sa sitwasyon. Ang kawalan ng demokrasya, kahirapan at relihiyosong tensyon ay ugat ng tunggalian. Bukod dito, naging masalimuot ito dahil sa interes ng ibang bansa tulad ng Russia at Iran. Higit limang daan libo ang nasawi, labindalawa milyon ang nawala ng tirahan, at lubos na nasira ang mga ospital at paaralan. Ang giyera ay nagdulot ng matinding hirap at kawalan ng pag-asa. Ang giyera sa Syria ay isang mahalagang aral na nagpapakita ng halaga ng kapayapaan at pagkakaisa sa harap ng mga hamon.